Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aling umaga ay Mga Taong Hindi sa Diyos. Mga Taong Hindi sa Diyos. Sino ba talaga? Sino ba talaga ang totoong mga na kay Kristo? Ito po na nakakalito, di ba? Naka, ang gulo-gulo. Dahil maraming mga grupo nagsasabing sila ang totoo. At may kasabi pa nga na sila lamang ang totoo. At upang ikaw ay maligtas, may sabihin nila dapat kang sumama at maging miyembro nila. Totoo po na naparami din na nagtuturo at nangaral sa ngalan ng Diyos. Marami pang gumagamit po ng Biblia. Ngunit kung sila po ay nagtuturo at nangaral sa ngalan ng isang Diyos, o gumagamit ng iisang Biblia, ba't kaya po iba-iba ang kanilang sinasabi at tinuturo? Paano natin malaman, mga minamahal? Paano natin malaman ang totoong sa Diyos? Ang totoong sa ating Panginoong Yesus? Maganda nga pong sabi ng ating Panginoong Yesus sa Mark three thirty-three, ukol dito, sabi niya roon, sino ang aking ina at mga kapatid? Tanong naman ni Jesus, tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, sila aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay siyang aking ina at mga kapatid. At ano mga minamahal naman kaya ang kalooban ng Diyos? Ayon sa John six forty, ang kalooban ng Diyos Ama ay kumilala tayo at sumampalataya sa anak upang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ayon po sa First John three twenty-three, ang utos ng Diyos ay sumampalataya kay Jesucristo at magmahalan tayo. Kaya po kung may nagtuturo na siya daw bilang tao lamang ay ang anak ng Diyos, siya po isang, siya po isang impostor lamang. Hindi po siya sa Diyos. Kung may nagtuturo, nangangaral na kailangan sumapi daw sa kanilang iglesia upang maligtas, siya rin po hindi sa Diyos. Kung isang leader ng iglesia ay nagpapayaman at namuhay sa luho, samantalang naghihirap ang kanyang mga miyembro, siya rin po hindi sa Diyos. May tunay bang nagmamahal sa kapwa ang ganyang uring tao? Yung mga minamahal, ang tunay pong sa Diyos ay ang gumagawa, namumuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Maraming salamat po.